Nagkakaroon lang ang halaga ang pera kapag ka ito'y palaging iniisip natin na gastos, gastos, gastos. Bili, bili, bili. Doon lang nagkakahalaga ang pera. Pero kapag ka tayo satisfied, muli, wala yung halaga, wala yung pinagkaiba sa kapag ka tayo'y busog na. Kailan ba nagiging mahalaga ang isang pagkain o kahit anong pagkain? Kapag ka tayo'y kumakalam ang ating sikmura, doon lang nagkakaroon ng halaga ng pagkain para sa atin. Kaya ako mismo, naikukumpara ko yan sa mga maraming paraan. Ang pera talaga ay hindi mahalaga kapag ka ito hindi ginagamit. Kasi nga, wala naman tayong dapat pagkakagastusan kung hindi naman talaga kailangan. Yun yun, nagiging walang halaga ang pera. Muli, ikinukumpara ko yan sa pagkain. Nagiging walang halaga ang pagkain o kahit anong pagkain kapag ka tayo busog o kaya'y may laman ang ating sikmura.